Hello guys! Good morning, good afternoon. Hello world! Yan, I hope you're okay guys. Nandito ako sa aming likod bahay. Bibisita ng aking mga tinanim. Ayan yung puno ng santol. Yan yung malalaking bunga. Alam nyo yun. I'm not sure if more than 1 year na ba siya dyan. Pero ang ganda niya. Ang itsura niya. Then dun sa kabila, meron namang puno ng avocado. Halos sabay-sabay ko lang silang tinanim that time. And nilinisan ko na din yung mga puno nila. Kasi medyo madamo na para naman makahinga yung mga ugat nila sa baba. Yan. Matangkad na din yan. Matangkad pa yun sa akin. And then dun sa dulo meron pang isa. Yan naman ay puno ulit ng santol. Parehas ng naunang puno ang santol. Yan din yung malalaki na bunga at matamis. Ayan, bagong linis ko lang yung mga puno nila. Pinag-aalisan ko ng mga damo. Yan din ay mataas na din sa akin. 5 to 7 years lang yan ay pwede na silang mamunga. And meron akong guyabano dito. Ayan, nasa paso siya. And then ililipat ko siya maya-maya. Ang ganda niya. Ayan, nagtabas na rin ako ng mga damo. Tamang-tama makulimlim. Mamaya uulan yan. Tamang-tama sa aking pagtatanim.
Ayan. Ililipat ko na ng taniman yung aking guyabano. Masarap at masustansya yung guyabano. Alam nyo ba na ang guyabano ay excellent source of antioxidants like vitamin C and vitamin B12. Meron din siyang anti-inflammation in the body. Yan. Tapos na. Ang ganda ng itsura ng aking guyabano. Mahilig kasi ako sa mga fruits. Kaya naisipan ko magtanim na lang, di ba? And then, mahilig din talaga ako ng magtanim. Yan naman ay puno ng mangosteen. Ayan, nilipat ko na rin. Actually, 7 or 9 years sila namumunga na. Pero, sabi sa research, commonly daw is 10 to 20 years. Kapag malaki na siya, malapad yung itsura niya. Kaya kailangan niya ng space kapag kayo ay magtatanim ng mangosteen. Lalagyan ko din siya na muna ng bakod para hindi siya maapakan. Masarap at masustansya din yung mangosteen. Meron siyang anti-cancer, antioxidant, antimicrobial, anti-diabetes. Maganda din siya sa liver at sa skin, pati sa joint, sa ating mga joints. At ito naman ay lukban or pomelo. Ililipat ko din siya.
Ang pomelo naman ay highly nutritious. Meron siyang full of fiber. Meron din siyang antioxidant. May anti-aging properties. Siyempre, lalagyan ko din siya ng bakod para hindi siya maapakan. Excellent source of vitamin C din yung pomelo. Ayan, tapos na. Thank you for watching, guys. Bye-bye!